Day everyone again. Legit na supporters ng Mamigs noon at ngayon, punto por punto. This is Kuya S M B Vlog. Ngayon mga ka-idol, ah, nasaksihan naman natin, especially sa mga kabunsuan supporters, hello mega love shoutout sa inyo. Makamahal na patuloy nagmamahal sa Mamigs at saka uh, humihingi na lang po ako ng paumanhin sa mga taong uh, sariling desisyon ang pinapairal nila. Sorry, sorry po sa inyo. So ngayon, ating pag-uusapan regarding po doon sa nangyayari ngayon, ano, um, uh, sa sa kabunsuan. Okay? Ako hindi, uh, I'm not allowed na mahimasok ako doon kasi hindi ako kasali doon. Lagi, uma, uh, gumagawa lang tayo dito ng opinion. Okay? Regarding po doon. So, kasi uh, may isang vlogger yung grabe yung uh, die hard pagsuporta kay Mygz Molino. Lahat mga previews ang mga lumang vlogger ng Mamigs, ah, siniraan niya. Dahil sa sariling interest. Ganun lang po doon. Okay? Kami gumagawa lang sa gumagawa lang kami sana noon ng way na may ayos ang Mamigs. Okay? Na instead na wala na si Mahal, ipagpatuloy pagsuporta kay Mygz Molino. Okay? Yun lang naman ang is- nasa isipan. Pero marami silang mga hakbang na masira. Dahil napan, uh, napaniwala nila ang tao na they are die-hard support kay Mygz Molino. Nandun na. Lahat ng pabalahura, lahat ng pagmumura nandun na. Pero again, nagkaroon man ako ng mistake noon pero never ako magmura. Okay? Dahil kahit naman po sino, masakit po yun. Kung ikaw minumura na wala ka naman kasalanan. Kami dito, we are a creator lang po. Pwede lang kami dito magsasabi ng opinion sa aming nakikita, sa aming napapansin. Ang akin lang naman noon is respetuhin na lang ang kanya-kanyang opinion. Kasi tayo, tayo naman, hindi naman tayo puro parehang desisyon eh. Puro parehang uh, uh, napapansin. Okay? So ang kay Kuya S M B lang po na, na huwag tayo agad maghusga ng tao. O tingnan natin ngayon sa kabunsuan. Okay? Look. Si Kuya S M B siniraan noon. Grabe ang paninira kay Kuya S M B. Minumura pa ako. Kasi wala siyang napapala sa akin. Sa bagay yung views, yes, to continue. Pero iba ng usapan kapag ang sinusuporta niya, minumura na. Diba sabi ko pa sa inyo noon pa, na balang araw, yung ginawa sa akin ng ibang vlogger dyan, gagawin, gagawin yan kay Mygz Molino kapag hindi na, ma- hindi na nila magagamit si Mygz Molino. Look at you now.
Ganon talaga ang buhay. Ako, nagkaroon ako ng mistake kay Mygz Molino dahil sa aking mga opinion, sa aking napapansin. Pero never ako magmura. Kasi nandun pa rin yung respeto ni Kuya S M B kay Mygz Molino. Umiiral pa rin. Umaapaw pa rin ang respeto niya dahil unang-una, doon ako nakilala sa Mamigs, kay Mygz Molino at kay Mahal. Kung wala ang dalawa nagtandem, hindi nyo makikilala si Kuya S M B. Na, may napapansin ba kayo? May nakita nyo ba na upload ko na nagmura ako? Di ba wala? <clears throat> Excuse me. Pero ngayon grabe na. Nagkagulo na ang kabunsuan. It's because I think of money. <clears throat> Excuse me. Money. Yung po doon. Actually, totoo naman ang sinasabi ni, ni Ken Garcia na um, sa lahat ng pamaraan, dadaan muna at talaga, lalo especially sa social media, you are actor, you are actress, dadaan ka sa manager. Hindi ka pwede dumirect sa artista. Kasi sila ang nagmamanage. Actor, actress, and manager, mayroon po niyan sila kontrata. Okay, yun lang po ang point ko doon. Sana naman kung if you are die-hard supporters of Mygz Molino, wag naman ninyo ipakita sa mga tao na gano'n ang ugali ninyo. Kasi ang ating sa trabaho na maipalago natin ang community ng Mygz Kabunsuan sana. Na umapaw, na umara kahit um, nandito tayo sa loob ng community ng Kabunsuan, uh, ng Mamigs, isa na umaapaw pa rin. Okay? Ang akin lang naman sana, Kabunsuan, and since si Mahal ay wala na, eh nandun pa rin yung suporta natin. Nandun pa rin yung respeto ko. Okay? Dahil respeto ko po yung mga ka-idol, Mamigs ako nagmula. Hindi lang ako kay Mahal, hindi lang ako kay Mygz Molino. Both of them, doon ako nagmula. Okay? Pero ngayon, may mga bagong nag-invite ng mga vlogger na pumasok sa Mamigs. You look, you look at you now. Umangat ba ang kabunsuan? Umangat ba ang Mahal community? Do you observe that? Na-observe ba ninyo yung mga ganong um, uh, proseso? Ha? Alam niyo mga ka-idol, ako gumagawa lang ako ng way sana na makatulong man lang. Kasi sila nakatulong sa akin, of course. Dahil po sa kanila nakilala ako, nagkaroon ako ng grupo because of them.
Pasensya na kung yung aking boses malumanay medyo kasi hindi talaga ako sanay na mag, mag, magre-rebat-rebat, yung mag, uh, makikipagdebatihan. Wala po yung mas magmumurahan, hindi po niya sanay si Kuya S M B. Yung akin lang opinion na yung, yung, yung hindi galit yung magsasalita, eh kasi baka ano pang mabigyan ng meaning yung aking mga sinasabi. Di ba? Bato-bato sa langit, ang matamaan ay hindi magagalit. Di ba? Yung lang naman kay Kuya S M B. Andito yung mga lumang vloggers ng Mamigs, oh. Kilala nyo kami noon. We are support Mamigs noon. Tunay, legit, na nagmamahal sa community. May pumasok, siniraan kami. Look at you now. Nagamit nila si Mygz Molino. Dahil sa sariling interest, ito na ngayon. Tumasabi ng mga advisory ko, tumahimik na daw ako para, no, it's opinion. Hindi ako nanira ng tao. Sa mga kasi ko vloggers, models, vlogger. Ay, ang point ko lang naman, dapat nandun yung impact, yung concern ninyo sa inidolo ng, uh, ng founder. Kung may misunderstanding man kayo ng manager, di, huwag nang isali ang founder. Respeto naman lang din kay Jetro, daan muna talaga kayo sa manager. Kasi ganyan ang proseso. Kagaya ng ano, municipality mayor. Hindi ka, hindi ka pwede dumirect sa kanya sa office, kundi dadaan ka sa kanyang sekretary. Sekretary ang magsasabi kung anong oras, anong araw ka pwedeng pabalikin sa mayor's office na bigyan ka ng panahon ng oras ng mayor. Ganon din ang papel ni Mygz Molino. Kasi madepende yan sa schedule. Okay? Madepende yan sa schedule kung mayroon siyang available na pwede kang ipasok niya. Ang gagawa niyan, ang manager. Ganun lang po yun. Kasi hindi ka pwede mag-direct actually kay Mygz Molino. Respeto naman lang kay Jetro. Mag-base na lang po tayo sa, sa patakaran. Respetuhin na lang po natin. If you are legit, itunay kang nagsusuporta, hindi ganon ugali ang ipipakita mo sa mga tao dito sa social media para maengganyo sila na maipasok sila sa Mamigs or Kabunsuan community or Mahal community. Dahil kung ang mga bagong pasok na nakikinapapansin nila na ganon ang ugali, pagmumura, pambuburaot ng tao, aalis yan sila agad sa, sa community na ito.
Huwag din po tayo magtaka mga ka-idol, mga kabunsuan, mga kamahal, kung bakit ganito ang estado natin. Tumahimik na ako ha, dahil um, gusto ko ibigay sa iyo ang chance. Ako, nag-upload-upload lang ako dito para hindi mawala yung aking monetization. But tahimik ako. Pero ang nakita may murahan na. Minumura na yung founder na buhay pa. Bakit minumura ang founder na buhay pa? Hindi na ba napapakinabangan? Nakuha na ba ang lahat ng kagustuhan niya? Na, na, eh, nakuha na ba niya ang mga tao? Mali po yun. Supporters ng Kabunsuan, kung saan ang legit at tunay nagmamahal kay Mygz Molino, si Mygz Molino ang, ang inyong iniidolo, doon kayo. Kasi kung haluan yan, sabi ko pa noon, kasi na, uh, napansin ko subscribers ni Mygz Molino ganun pa rin. Almost one year ago na hindi umaarangkada. Okay, hindi umaarangkada ang subscribers ni Mygz Molino sa one point six eight million still. Kaya ang aking lang naman sana, agayahin natin ang, ang, ang ibang community na everyday umaangat ang kanilang sub- subscribers. It's because ganon din ang ginagawa ng mga vloggers na sumusuporta sa founder. Yun lang sana mga sana mga ka-idol, mga kabunsuan, mga kamahal. Ako, respetuhin ko na lang po ang kanyang mga content. Ako is may opinion lang naman. Kasi may kaibigan ako sa kabunsuan, may kaibigan rin ako sa makamahal. Especially sa makamahal, marami akong kaibigan dyan. Yun lang po kay Kuya S M B mga ka-idol. Okay, kung patay na si Mahal, nandiyan ang kanyang community, buhay pa, bahala na po kayo dyan. You enjoy what you want. Pero sa kabunsuan, buhay pa ang founder, respetuhin naman natin. Huwag naman ganitong way. Tama si Mygz Molino. Yung nag-live siya sa mga sinasabi niya. Respetuhin na lang natin. Wala rin kayo magawa kung galit kayo kay, uh, kay uh, Jetro, wala rin kayo magawa kasi siya ang manager ni Mygz Molino. Huwag kayo makinig sa mga haka-haka sa paligid ninyo. Okay?
Na hindi nakakaganda para sa community ng Kabunsuan. Maraming maraming salamat mga ka-idol, mga kabunsuan, mga kamahal sa paking sa sa panunood ng aking video na ito. Nainis lang talaga ako. Na ma, noon um, <clears throat> si Kuya S M B, um, pasensya na kung uh, grabe yung paninira niyo noon sa akin. Sa kalimutan ko na yun kasi twenty twenty-four na eh. New life. Parang newborn. Kalimutan ko na yun. Magbago na. Ha? Para especially sa Kabunsuan kasi buhay pa ang founder. While dito sa Mahal, eh, wala na si Mahal. Ah, nandiyan pa yung buhay pa rin ang community, man, patuloy pagsusuporta. Eh, bahala na po kayo doon sa mga supporters sa mga Mahal. Bahala na po ko sa amin kung saan kayo susuporta. Okay? Pasalamat din po sa mga Mahal dahil um, nandun pa rin sila. Kahit uh, wala na si Mahal, nandun pa rin sila ng suporta punto por punto. Alam ko naman sa Kabunsuan ng makamahal, nagmamahal kay Mahal at nagmamahal kay Mygz Molino. Baguhin na kaya na natin ang, ang, ang uh, ano natin ngayon, na twenty twenty-four na. Diba? Yun ang is the best way. Okay? Doon lang ako nag, uh, nag-opinion, nagbigay ng opinion sa narinig kong mura, grabe. Ground of the belt na grad. Ground of the belt na talaga yung mura. Kahit sino hindi na matatanggap. Hanggang sa kaibuturan ng lalamunan ang mura na yon. Na hindi ko rin expected na magawa niya yun. Dahil grabe ang ano niya noon eh. Grabe ang uh, pagdi-defend niya noon. Sorry kung uh, um, nag-open man ako ngayon ng aking opinion kasi tahimik na ako sa ano eh, uh, more on ano lang ako, konti konti konti. Uh, nang narinig ko kasi nag-iikot-ikot din ako sa mga mga mix vloggers, mahal maka, um, kabunsuan vloggers, mahal mga vloggers. Pero uh, di na maano yung mura na parang kung bakit namura, may rason ba? Dahil ba sa kwarta? Dahil ba sa kwarta or kwarta, pera, kung sa Tagalog? Huwag pairalin ang pera. Kung mahal mo ang, ang community, walang kapalit yan. Kung mahal mo talaga. Pero kung ginagamit mo lang ang founder na makasalapi ka, yan ang nangyayari. Yan ang mangyayari. Ganun lang po yun mga kaidol. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang dahil I'm um, going to work out na. Umaga na dito. Ang mga mag, mag-eight na. Maraming maraming salamat sa mga uh, nandyan. Nanonood sa akin. Please don't forget to, to subscribe my YouTube channel, Kuya S M B Vlog, punto por punto. Okay? And of course, <clears throat> sa aking mga kaibigan, mega love shoutout na lang po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, again, bato-bato sa langit, ang matamaan ay hindi magalit.